Galing pa siya na Makapsing. Nalobat yung cellphone niya. So, kung ano niya, kung kaya niya, go.
Ala, hindi ko makita, ma'am.
Eh, ikaw bahala kuya kung ano ka na. No, hanapin mo yung ano ko.
Hindi.
Kasamahan ka ba nila?
Hindi, hindi po. Kaso mo, saan mo ba tinago, ma'am? Aminin mo na.
Pare, sa ibabaw!
Ha?
Sa ibabaw!
Sa ibabaw lang. Wala. Parang gusto ko nang sumuko.
Sumuko ka na? Suko ka na?
Hindi alam.
Suko na kuya, suko! Sumuko na? <laughs> Sumuko si kuya! <laughs>
Sige kami binawal ka raw.
Wala, nalobat. Nalobat na yung cellphone ko.
Definitely kasi kuya, na, nakita niyo po kasi kung saan namin inano eh. Ayan, An nagantay, magantay tayo ng iba.
Next time po, pa-vlog mo yung kapote.
<laughs> Kuya, akala ko suko ka na.
Hindi pa. Bawal, bawal sumuko.
Ha? Akala ko suko ka na.
Bawal sumuko.
Ano yung nalaglag siya sa gitna?
Yung walang mic.
Yung mic po nalaglag ko.
Ay, mic niya? Mamaya na lang po.
Kuya, suko na?
Nanap ko lang yung mic ni Ma'am Bingkay.
Saan kaya nilagay ni ma'am?
Ay, may maghahanap pa.
Diyan na, likod ang paro.
Kuya, kuya.
Kata dyan ay banda dyan.
Ha?
Ah,
Dito na lang kayo, kuya.
Ini banda dini.
oh, maghanap na kayo.
Kaso wala po kaming dalang cellphone eh.
Okay, maghanap na.
May nakapalok.
Wala pong magtuturo ha sa mga nakakita po, please lang. Ayan.
Ba tayo naghahanap ng ano dito? Para kayo naghahanap ng kwan.
Sino kaya makakakuha? May malayo na, meron ng ano dyan.
Malayo, may malapit na. May malayo na, may malapit.
Okay, hanap, hanap. Hanap. Hanap po. <laughs> Hanap. Wala pa po, wala pa. Di pa po nakukuha. Hanap. Nakita po yun sa ano, sa video. Nakita kung saan.
Nakita ko kung saan nilagay eh.
Ang dami na nila. <laughs> Wala pong magtuturo ha sa mga nakaano po sa ano. Wala pong magtuturo. Kung napanood niyo po yung video, nakita niyo po si Nano.
Hello po!
Wala na, wala na kami natutunanan.
Shout out po sa asawa ko!
Hello po.
Hello po, hello.
Dami.
Ang dami nilang naghahanap, din nyo mahanap?
Baka nasa bulsa ko.
Baka nasa bulsa mo na, ano? Sige, hanap. Hanap po.
Hindi naman kayo nanonood sa cellphone nyo eh. Paano nyo makikita?
Kaya nga, kung napanood nyo po yung video, makiki makikita nyo po.
Wala pa kami dala.
Kung ako, tatamuhan ko lahat yan para makita, ha?
Hanap! Ano, suko na kayo? Suko na?
Naka-live ba yan?
Wala, hindi pa ako naka-live. Ipopost ko pa lang po.
Parang nakalimutan ko na. Ding ang bato!
Ayun!
Ding ang
Bato!
Ah, saan?
bato!
<laughs> Wala. Wala.
Gagi. Gagi, wala kasi tayo dalang cellphone dito.
Wala, hello po.
Kinuha mo.
Oo. Mali po kasi ano namin, kasi may mga tao.
Sige, okay lang. Hindi, okay lang.
Opo, okay lang.
Basta fans lang po ako, fans.
Okay, hello kuya. Ayan. Hindi nyo mahanap? Hindi nyo mahanap?
Ay, ay, ay! Yung mic, yung mic.
Ah, yung mic. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ayun, nano. Thank you po.
Damo, ako, pag ako yan, dadamuhan ko lahat.
Kaya nga, eh, ako dadano mo ko yan.
<laughs> Para malinis yung...
Okay, tips. Damuhan nyo lahat yan.
Pag ito talaga di ko nakita to.
Ay, si kuya! Hindi pa sumusuko si kuya! Hindi sumusuko si kuya!
Damuhan mo.
May ginagawa kami sa tiyan.
Hindi sumusuko!
David.
Ano, suko?
May bakas. Ay, si Manoy.
Suko na, suko!
Sino kaya kasama nun?
Di ko susuko.
Ayun, muntik-muntik ako na makita.
Ah, saan? <laughs> Nalinisan na nila, na kayo. <laughs> Nalinisan nyo na! Wala pa rin!
Ito sa amin.
Nakita yon, nandun si Nano.
Nagbakas dito eh.
Nakita kung asan si Nano. Kung napanood nyo yung video.
Hindi, may nagbukas ng ano, ng, ay nag ano ng ano, vlog, bakas.
Nakakatuwa. Ang dami yun. Hindi nila mahanap, Nano. Ang galing mo mag, ano, magtago. Hello po, hi!
Ay, ayun na, ayun na. Nakikita ko na.
Nakita mo na?
Baka nasa taas naman yan.
Wala! Ate, malayo na! Malayo kami, ate.
Pate, galingan mo. Diyos ko, sobrang effort mo. Galingan mo. Diyos ko po, maunahan ka pa nila.
Ay, nakita ko na kay Boy.
Ay, nako. Ay!
Malapit na kay Boy. Madaling araw.
Galingan niyo!
Ito na, century two na.
Ah, oh my God. <clears throat>
Nakikita ko na kay Boy.
Ang galing mo naman magtago, no? Saan mo tinago? Ang galing mo naman.
Tinakpan natin ng buhangin eh.
Ang galing mo magtago, no?
Gusto niyo ng clue?
Ah, clue.
Ayoko na.
Di-deliver pa tayo.
Asan na? Asan na? Asan na? Yan. Ge. <clears throat> Ayun, oh. Sige, hanap, hanap. Hanap.
Doon sa dalawa, nakikita na. <laughs> Sa dalawa.
Asaan?
Ayun na, ay, ay, nalisan pa. <laughs> Nakaw, iniwanan.
Sige na, mamaya na lang.
Saan mo ba tinago? Ha? Saan mo tinago? Asaan mo tinago?
Andun ako nakikita ko.
Saan po?
Mamaya, mamaya, mamaya. Hindi makikita rin. Andun, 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 andun.
Pero nandun kung asan si Nano. Kung asan si Nano. Di ba, no? Yun yun eh, oo.
Nakita ko.
Oo. In inano lang namin siya. I Naku!
Ayun, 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 ayun,
Saan mo nakuha?
ayun na eh, nakita na, antan eh.
Saan mo na? Saan? Saan?
Dito po. Ate, hindi kasali to. Putang ina mo, hindi ka kasali. Ano na?
Ay, ang galing!
Okay, two hundred pesos.
Halika, halika! Kuya, halika dito! Kuya, nandun lang yun eh. Ano sasabihin mo?
Maraming salamat po.
Na, na, nahirapan ka ba?
Hindi naman po. Maraming salamat.